Natangayan naman ng mga pera at alahas ang isang tindera sa Baguio City Public Market na napunteriya ng kawatan. Ang babaeng suspect posibleng miyembro raw ng isang salisi gang. Nasa frontline ng balitang yan, si Gary De Leon.
Mabilis, hindi ko rin nakita pero may lalaki ng lookout dyan na nakita ko.
Hindi makapaniwala ang tinderang ito matapos siyang masalisihan ng kawatan sa loob mismo ng tindahan niya sa Baguio City Public Market noong Lunes. Sa kuha ng CCTV, kita ang pagpasok ng isang babae sa tindahan. Pero ilang saglit lang, lumabas din siya agad at naglakad palayo. Hindi na nakuhanan ang nangyari sa loob ng shop, pero tinangay na pala ng babae ang pouch ng tindera na may lamang mga susi, alahas, pera, ATM cards at iba pang dokumento.
Dito po yung bag ko eh. Pero kinuha niya. Kinuha niya dito. Sa ilalim, nasa ilalim siya. Hindi niya binitbit lahat yung bag.
Sinubukan pang habulin ng tindera ang kawatan pero nakalayo na ang babae.
Sana magbagong buhay na siya. Kasi ipapakain niya sa pamilya niya, ganun, nakaw.
Ayon sa barangay, posibleng miyembro ng Salisi gang ang sospek na modus talaga mambiktima ng mga vendor sa palengke ngayong magpapasko. Naidulog na sa Baguio City Police Office ang nangyari. Dito na kumpirmang notorious na kawatan talaga ang babae. Hindi muna nila pinangalanan ng sospek pero dati na raw itong nakulong at nakapagpiyansa lang sa kasong pagnanakaw.
Pinupost na yan na picture ng babae, dati may record yan talaga. So, pwede naman nating filean ng regular yan kung mag-report sila at magbigay ng statement.
Kanina, nagsampa na ng kasong theft ang biktima laban sa sospek para hindi na maulit ang nakawan. Nag-deploy na rin ng 40 pulis ang Baguio PNP para magbantay at magpatrolya sa Central Business District ngayong Pasko. Nagbabalita mula sa Frontline, Gary De Leon, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.